Ay, yung T V. Na, na, ito, ito. Okay. Uh, <clears throat> okay, uh, good afternoon uh, sa ating lahat. Una-una, pinabubulaanan ko yung mga alegasyon na panunuhol na sinasabi nitong uh, uh, lumabas na tao. Hindi po totoo yan. Alam nyo, itong uh, taong ito ay nagparating sa amin ng mensahe na meron daw siyang sasabihin na negatibo laban kay President Duterte. So, meron kaming proseso ng pagba-background check. So, dinaan namin doon sa ganong proseso. Uh, subalit, ang sabi ng mga nag-check uh, sa kanya, eh kaduda-duda yung kanya mga statements. Kaya, hindi na namin natuloy. Hindi na namin i-present, uh, na, na-present. And uh, nabalitaan ko na lang later on na siya ay uh, may mga hininga ng pera sa iba't ibang mga grupo. So, apparently, ito yung ano niya, yung kabuhayan niya. So, ngayon, lumabas dito, ngayon, at uh, uh, I seriously um, believe na pinagkakakitaan na naman niya ito. And uh, may papakita ako sa inyo na, ito, this was last November pa to, na ano, na process, last November pa. Kaya nga hindi siya nailabas dahil nga hindi credible as a witness. Meron, ngayon meron kaming papakita na ano, na
Kumbaga, hindi kayo, uh, hindi kayo sinuportahan nung nung naglalabas na kayo na sabi ng
Hindi, sir, sa yung ano namin, sir, yung yung mga yung mga campaign material namin, sir, galing yan sa personal namin na pera para i-campaign na campaign
So yung pinakapangalan sa Roro, yung Rodel Jaime.
Yan sila Rodel Jaime.
Ano, saan yung base ni Rodel Jaime?
Nandito sa Manila, sir.
Manila base siya. Pero hindi siya taga Davao. Ay, taga Davao siya.
Hindi, sir. Pero yung, ang start kasi ng Roro, sir, dahil, dahil sa akin kasi yung pamilya ko sa Iloilo, Roro talaga, Ro, Roxas talaga.
pwede natin sila bigyan ng kopya nito. Anyway, bibigyan namin kayo ng kopya nito.
Solid.
Kaya Roxas.
Uh, sige.
Kaya yun yung in-explain ko sa Yung pagbabago, nakita na na, natin na ate, tawag kasi namin dito sir, sir.
Um, i-set up nyo na yung next. Okay, ganito yan. Um, oo.
Sino siya and
Ibibigay namin sa inyo yung ano. Pa- pakita niyo isang picture nung nung yung pinapalabas niya. Ah, uh, yan. Ito.
Ayan, sir.
Okay. Ito yung picture, di ba? Nakita niyo yung video, magkaparehas yung yung damit niya, yung suot niya, di ba? So, maliwanag dun sa video na nagsasalaysay siya ng kusa. Tinatanong siya, nagsasalaysay siya. So, mahaba pa yan. Ano, um, the whole interview, andiyan dyan. Meron din kaming mga, sige na, i-set up. Set up nyo na yung next. Ano. So, kompleto yung mga documents namin dito. Yung email exchanges nila ni Attorney Sabio na nanghihingi siya ng pera. Tapos, nung pag-form ng affidavit, tinatanong siya, nag-i-email si Attorney Sabio ng tanong, tapos uh, ini-email back niya yung sagot, ganun yung exchanges nila. So definitely, it's not true na finidan siya ng kahit na ano. In fact, doon sa video na yon, maririnig nyo yung ini-implicate niya si President Duterte tungkol dun sa cocaine, sa drugs, ano? Sa kanya nanggagaling yan. Okay? Kaya uh, dito sinasabi ko, no? And for that matter, uh, sasabihin ko na, um, we would be demanding a public apology from uh, Mister Erwin Tulfo and uh, Radyo five for the malicious statements na ginawa uh, laban sa akin to preclude any further legal action. Ngayon dyan sa sa ibang mga ano rin, media outfits, pag-ingatan nyo itong tao na to, masusunog kayo dyan.
Na-meet niyo ba personally to?
We have everything, uh, all the evidence uh, to disprove yung kanyang mga allegations.
Na-meet niyo siya personally?
Hindi.
Sa lawyer.
Pero saan siya associated?
Basta to, ah, yeah.
Ano yung background niya, babae niya?
Yun na nga eh. Um, nobody knows her. Bakit ko siya hahanapin? Bakit ko siya aalukan ng kahit na ano?
So siya yung nag-approach sa office ninyo.
Nag, uh, naghahanap siya ng paraan kung paano uh, magkaroon ng access sa opisina ko at sa opisina ni Senator De Lima.
Mhm.
Sir, yung video, saan yun?
Sir, ano bang claim niya?
Sino to si attorney?
Yung video po, saan yun?
Yan yung sa date, ano no?
I mean, how is, ano sinasabi, ini-implicate niya si President Duterte sa cocaine? Anong paanong implication? I mean, ano yung sinasabi niya?
Sinabi niya na nakita daw niya sa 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 may pier na may deli- may shipment daw, may cargo shipment, tapos si Duterte daw mismo yung nag, uh, nag-check nung cocaine, tinikman daw. Sa kanya lahat ng galing yan. Okay? Pero hindi nyo narinig sa akin yan.
Di ba? Uh, so, ganun kami. Before we present a witness, sigurado kami dapat lumabas yan dun sa, uh, lumusot siya dun sa aming screening process.
Sir, dun sa video, sino yung ka-meeting niya? Staff niyo?
Ka-staff ko yung...
Uh, kampo ninyo, binigyan niyo siya, sir, ng bahay.
Hindi. Hindi. Hindi namin siya binigyan. Kasi nga hindi siya nakalusot dun sa screening process.
Sir, pero yun po ata yung sinabi ni Attorney Sabio, na pinayagan na siya na sa Cagayan de Oro na tumira kasama yung immediate family.
Na? O hindi sa amin yun.
Mm, so walang lumalabas na money from your office?
Hindi sa amin.
Kasi sabi niya parang tinutulungan nga daw mag-relocate eh.
Ang sa pagkakaalam ko, meron nagbigay sa kanya ng pera from other groups. Ano? At uh, kasi hinihingan niya, pero makikita niyo yung mga statement. At naglalabasan na ito, nagko-communicate sa amin yung mga uh, O F Ws na nahingan niya ng pera, na pinadalan siya ng pera. Um, ano yan? Nagko-communicate sila. At uh, yun yung pagkakaalam ko na ginagawa niya tong pinagkakakitaan niya.
Sir, ba't hindi pumasa? Dun sa interview niyo, ano yung mga nakita niyo? Inconsistencies ba? May hinihingi ba?
Uh, bukod sa inconsistencies, medyo hindi hindi namin na-validate yung information na sinasabi niya.
Hindi na-validate meaning, sir, hin- wala na other supporting evidence to prove it.
No, no. May, um, we, we have ways of validating information. We're checking uh, uh, things on the ground uh, independently. So, hindi nag-check out. Tapos, um, may mga mahirap na paniwalaan doon sa kanyang mga statements, kaya hindi namin nilabas. So, yun ang tanong eh, di ba?
Sir, ano yung ma-
Alam nyo, uh, ako, I would like to, I'm beginning to think na ito ay baka itinanim sa amin para uh, kung kakagat kami, ilalabas namin, tapos babaliktad later on. Di ba?
So, sino ba?
Pero, um, hindi ganun eh. Hindi madali yung proseso eh, na ginagawa namin to screen the, the, the witnesses. Yun.
Sir, as to yung specific...
Okay. Ito, may, may portion. Sige nga. Ano.
Sir, paano nakalapit?
Ang ano dyan, yung mga kunwari, kagaya, pinabiyahe ka, hinahanapan lang namin ng paraan kung paano ka magastusan yung ano. Pero kagaya kunwari kay Ed, yan, inaalagaan siya. Pero wala rin, wala kaming pagbigay sa kanya eh, na saka mahirap kasi pag nagbigay ka na ng pera na ano, iba na ang usapan doon. Si Ed, si Ed mismo, wala, wala siyang, baka ang, ang sinasabi pa nila, binayaran siya, gano'n gano'n.
Yung yung sir.
Wala, wala kami pambayad.
Sir, sino yung nagsasalita?
Okay. Yung staff ko yung uh, nagsasalita, ang sinasabi nga doon, sinasabi niya doon sa audio na yon, ganito yan, um, wala kaming pambayad. Yung mga pamasahe, ginagawa ng paraan, pero uh, yun lang ang pwedeng gawin. So wala kaming pambayad. Uh, nag, uh, may sumagot pa na, na isa, uh, meron, meron kami pang load lang. So, tas, uh, yun, it was very clear sa interview na yon na talagang hindi ito ano, babayaran.
May specific amount ba siya hinihingi?
Wala, wala.
Magkano?
Basta't, uh, pero every time, even sa email exchanges, yung exchanges sa sa Facebook, kung kani-kaninong grupo, humihingi yan palagi ng pera. Kaya nga sinasabi ko sa, sa sinasabi ko dun sa mga kumagat dito, masusunog kayo diyan. Masusunog kayo diyan.
Sir, ka ah, sir, ka-clarify ko lang, yung allegation niya supposedly uh, linking the president uh, dun sa uh, dun sa illegal drugs,
Parang Ador Mawana yan.
Cocaine.
sa cocaine. So, chinek nyo and there was no truth to it. Yung mismong allegation na yun.
No. Um, ang ang chinek namin yung sa kanya, siya pa lang mismo, yung background check. Kung pwede ba siyang malagay sa posisyon na makita niya yung sinasabi niya na nakita niya, hindi na hindi na check yon. So kung hindi siya lumusot doon, hindi na namin, wala kaming basis to believe kung ano man yung mga uh, other allegations.
Pero nag-text ba kayo diretso sa kanya?
Wala.
Isang beses lang siya kinausap ng mga staff, sir, o nagkaroon ng series of meeting?
Sir, you...
Yung sa amin, um, meron silang constant check kasi chine-check eh. May follow-up eh to, to verify other information. Pero yung yung sa screening process, dun lang sa phase, first phase, hindi na siya nakalusot eh.
Sir, pa- paano niyo nalaman na humihingi rin siya ng pera sa ibang grupo? Sino po yung mga grupo?
Nag, nag-communicate uh, sa amin. Ito nga, may mga, uh, yan, yung mga O F W, itong isa, may isang O F W na na nagpadala sa Cebuana Lhuillier, dun sa asawa niya.
Mm-hmm.
So, kumbaga, ito, lumalabas itong mga information na ito.
Sir, ano yung circumstances nung yung sa phase na hindi?
Ito, twenty fifteen pa ito. Oh.
Mm-hmm.
twenty fifteen yan, oh.
Siya ba yun, sir?
Uh, ito yung lalaki. Ito, ito siya. Oh, asawa niya to.
Sir, an sir, ano yung circumstances nung hindi nakalusot? Anong may, may sinabi siya tapos na-validate nyo na hindi? Anong example yun? Oo.
Eh, yung isang example, yung nakita daw niya yon, yung insidente na yon, uh, dahil nagbebenta daw siya ng balot.
Um, parang ano eh, may, di ba? Yung palang medyo may problema na. Tapos tinignan namin dun sa lugar na sinabi niya, um, kung may access na ganon at uh, may mga kilala naman kami doon. Um, hindi, hindi, wala.
Yan yung sa cocaine. Yung
Oo, yung sa cocaine. I'm not saying uh, it didn't happen, but uh, basically he did not pass, she did not pass the credibility test, so hindi siya nilabas.
Sir, ano sir ba yung allegation niya? L P ba siya?
Anong
Na?
Supporter ba ni President o L P?
background nito?
Um, hindi. Ano ito?
Anong background niya?
Um, may mga talagang pinapalabas niya, may mga picture. Asan yung mga picture niya ng uh, obviously hindi. Kaya siguro malakas ang loob niya na oo. Uh, ano, uh, binibi so ando doon eh kinukuhanan yung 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 buong interview. So she missed that out. Kaya akala niya ano. 'Di ba? Sinasabi niya kasi binigay daw yung script sa kanya, pinipilit na implicate si Duterte, but the video will speak for itself, especially that portion na uh, yung sa cocaine. Oh, so ayan, yan nagbigay siya ng mga nagbibigay siya ng mga picture na ando doon siya kay katabi, katabi niya si ano.
Sir, kung hindi siya tindera ng balot, ano siya?
Um, well, I don't know. Basta't nanghihingi ito ng pera. She will use
Ano yung profile niya?
Oh.
Hanggang magkano hinihinging pera, sir? Nagbigay siya ng amount?
Oh, um, nanghihingi siya ng allowances daw ng grupo niya kasi nagugutom na raw sila, kung ano-anong pambili na pangnegosyo daw.
Anong grupo niya, sir?
Uh, I don't know. Yun lang yung mga uh, exchanges dun sa mga iba't ibang grupong hinihingan niya ng pera. Pero sa amin, ang concern lang namin was yung information na sinasabi niya. So, sinabi niya yon voluntarily dun sa video, makikita niyo yon. At, uh, yun.
Sir, pa
Willing, willingly, hindi naman siya coerced. Tapos, the information ob- obviously was not being fed to her. Sinasabi niya voluntarily.
Pero sir, bakit kayo convinced na hindi nga siya nagbebenta ng balot? Ano yung, ano yung circumstance that time?
Hindi naman. Hindi, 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 hindi naman.
Paano nyo na, paano nyo kagad na rule out na hindi totoo yung part na yun?
Hindi naman. Si, si, sina, sinight ko lang yon. Sinight ko lang. Hindi, sinight ko lang. Sinight ko lang yun na example na medyo parang okay, di ba? Medyo ano yan. Nangyari, nagbebenta ka ng balot, nakita mo yung insidente na yon. Tapos bumili pa ng balot daw, nag, ano, tapos next instance, ganun ulit.
Um, so, pero, basta chine-check out namin yan, mga yan. It's a process. Kumbaga, alam namin yung ginagawa namin. Kaya nga pag kami naglabas kami ng testigo, siguradong lulusot yan sa scrutiny, hindi lang ng mga senador, ng mga media, ng uh, ordinaryo mga tao.
Mhm. Sir, may way kayo para ma-validate kung talagang tinanim yan pa, sa, sa inyo, itong babae na to?
Uh, wala, wala, wala naman.
Suspecha lang yan.
Suspecha ko na lang ngayon.
Mm.
Kasi uh, nung November, parang she was expecting na ilalabas na siya soon. At uh, alam mo yung may lakas ng loob eh. Kasi supposed to be, magsasabi ka ng something negative kay, kay Duterte. Talagang mangangamba ka sa buhay mo. Di ba? Pero ito, ganyan.
Sir, tingin niyo ba, bakit siya lumalabas na?
Yeah.
Ba't siya lumalabas? Meron ba kayong pinag-away or tinanggihan na demand niya? Na
Wala. Ni- Ni-reject lang siya. So ngayon, um, nung ni-reject siya, um, pinasabihan na namin yung iba rin na uh, mga tao na hindi hindi namin to ilalabas kasi hindi siya nakalusot.
Sir, anong legal
So siguro because of that, baka tumigil yung racket niya.
Sir,
Parang gano'n.
sir, kailan,
Sir, anong legal action na gagawin niyo against the girl? The witness, alleged witness?
Uh, pinag-aaralan pa. Pero for now, itong si Erwin Tulfo ang nagsabi ng uh, negative. So talagang uh, we, we would be demanding a public apology sa Radyo five and uh, kay Mister Erwin Tulfo regarding this issue.
sir,
Sir, ano ba sinabi niya sa program? Baka sa nakikinig.
Wala na si ano doon.
sir, just, sir, dun lang sa timeline. November niyo siya na-meet, ay, November siya na-interview. Tas kailan niyo na-realize na, ah, hindi to papasa?
Immediately after. Siguro, ang mga, oh. Pero, binibigyan pa rin siya ng benefit of the doubt. Nag-engage pa rin sila Attorney Sabio sa kanya. Um, nagko-communicate siya dun sa iba't ibang mga tao, common friends, ganon. Pero sa akin, alam ko na eh, from the get-go na may problema tayo dito.
Ang sinasabi niya kasi, sir, hindi niya pinirmahan yung affidavit kasi mali daw yung nakalagay.
Eh, yun na nga eh, makikita nyo doon sa video, siya, siya yun eh. Ang sinasabi niya daw na uh, hindi raw niya matake yung uh, ano, yung uh, i-implicate sa drug si si Duterte. Pero dun sa video, siya mismo ang nagsasabi nun.
Di ba?
So, sir, kung balot vendor lang siya, bakit capable siya nagpa-press con kahapon?
Yun na nga, di ba?
Sa isang hotel?
Di ba may problema nga doon? Oh, bakit siya nagpapa-press con? Bakit nag-media roadshow ito?
Who's the backer?
Ano yung personality niya para makapagtawag ng
Yun na nga eh. Oh. So, sa akin, eh, ano yan? It's a propaganda game that, that, that they're playing. But I'm going to burn them uh, as uh, I'm doing now.
Sir, who's behind it? Sir, when you said they, sino yun?
Hmm?
Yung sabi mo who's behind?
Itong uh, grupo nila Duterte. Alam niyo yung mga ganyang tactics, mga lahat ng dirty tricks, uh, ginagawa na nila. Di ba? And I, I hope maliwanag yan sa tao, sa media, at dapat matakot kayo dyan. Kasi kung sa akin, eh, kayang-kaya nilang gawin yan, eh, kayang gawin yan kahit kanino.
Ah, so convinced kayo, sir, na ano to, ah, pala- palabas, ano? Paka, pakawala,
Planted.
Pakawala.
Planted.
Ah.
pakawala ni Duterte.
Yeah. Ganun. Ganun na nga. So,
So wala pa right now na legal action pag-aaralan.
uh, oh, pinag-aaralan ko ano yung mga pwedeng gawin. At, uh, kasi talagang ano siya eh, um, hindi niya to nakita. Hindi nila to nakita. Na akala nila, we don't have anything. Um, alam namin ginagawa.
Sir, can you give us specific instances na nagpa-doubt sa inyo? Bukod dun sa balot instance.
Based dun sa mga nag-screen sa kanya, um, may mga holes dun sa story, sa testimony niya. Plus yun nga, nung nagpapunta kami dun sa Davao, we asked around um, yung kanyang uh, background, hindi hindi sila na, hindi nag-check out.
So but you're demanding ng public apology. Ano ba sinabi nila? Parang tulad nila Erwin Tulfo.
Wala.
Anong sinabi?
Na sinuhulan ko raw.
Ah, parang yung
Ah,
Sinuhulan ko raw itong ano, pati si Lascañas, sinuhulan ko na. Parang it was a a judgment.
ah, sir, parang you're buying witnesses.
Oh. Oo. Eh, hindi, hindi ko papalusutin yan.
So talagang diretsahan na yung allegation.
Diretsahan. Mm. So ngayon, uh, sa akin, basta't um, ano kami dito, uh, we will be aggressive about this kasi pagka hinayaan mo itong mga to, baka paniwalaan pa eh.
Sir, paano kung hindi mag-public apology? Consider niyo yung libel?
Yes.
Sir, details lang. Ilang beses mineet ng staff niyo si Arcillas at kailan po yung huling beses na mineet?
November.
Um, sa pagkakaalam ko, isang beses lang.
So, first time lang.
Yung ibang grupo, I'm, I'm talking about my team, ah, my team, isang beses lang. Yung iba, uh, I'm not so sure, pero nag-give up na kami. Uh, sabi ko nga, we have a nose for these things eh. Di ba? Uh, alam natin, siguro by this time, how to to judge kung yung isang testigo ay uh, nagsasabi ng totoo o hindi.
So, mas magiging maingat kayo this time, sir?
Palagi naman kami maingat.
Mm.
Uh, yan si uh, Mister Matobato, sila Lascañas, they went through a process bago namin inilabas.
Sir, ano yung grupo na sinasabi niyo? Iba pang grupo? Grupo ng ano, staff din ng ibang politiko?
I don't know. Yung mga, mga laban siguro kay Duterte, I'm not sure.
Sir, yung press con kahapon, kahapon ba yun? Yung kahapon, sinong, sino sa tingin niyo yung nag-ano doon, nag-organize nun for her?
Um, I would like to believe yung mga grupo na sumusuporta kay uh, Duterte. So, yan yan.
So from the start ba, parang nandun siya sa grupo na sumusuporta kay Presidente or talagang gustong itry sa inyo or both or ano? Yung sa background check ninyo, sir.
Ako tinitingnan ko rito, mukhang may ano to, no? Uh, may tendency siya mang, mang swindle. So, yung pag mga ganyan na pagkatao, kahit saan yan, kung saan sila kikita.
So, wala pa naman siyang kaso ng swindling? Wala pa naman. Na, na background check niyo, sir?
Uh, I, I, I wouldn't, I wouldn't be surprised kung meron.
Ah, hindi niyo pa na-check.
Yeah. Okay. Ngayon, next subject tayo. Okay, ano na to? Ay, uh, isa lang, isa lang. So, ibigay na lang sa kanila. Okay, ngayon.
Sir, okay.
Ah, okay na ba? Hindi.
Yes, sir. Ano the next subject natin, sir?
<laughs> Parang teacher, ano? Sige. Ngayon, uh, ito, sumulat, kung maalala ninyo, mga last month, nagsabi si President Duterte na inutusan niya yung Anti-Money Laundering Council na buksan yung kanya mga bank transactions para mapakita sa buong Pilipinas na hindi siya kurakot at mali yung aking aligasyon. Pero sumulat, sumulat kami sa Anti-Money Laundering Council at sinabi ng Manil, uh, ng A M L A C na hindi nila ibibigay sa akin yung uh, bank transactions despite the order to them by President Duterte.
Detail.
So dito nyo makikita na nagsisinungaling muli si Duterte at nagtatago sa mga teknikalidad para hindi mabisto yung kanyang dalawang bilyon na ninakaw sa kaban ng bayan.
Pangulo.
So, ito ang uh, mamayat mayain namin na issue. Kasi pagka hindi niya ito ipinakita, eh talagang yung uh, duda ng taong bayan na yun doon na siya ay isang kurakot. Di ba? Pagka siya ay kurakot, ngayon itong lahat na pinapalabas niya na anti-corruption na drive daw niya, eh pagpapanggap lang yan. Dahil, dahil siya mismo nga ay corrupt.
So paano hindi bibigay sa inyo kasi dapat ah, yung presidente mismo ang mag-ano?
Anong reason?
Kailangan kasi waiver. Ang gawin ni Duterte, pumirma ka ng waiver. Marami ka pang drama, marami ka pang arte. Pumirma ka ng, drape, ng waiver para malaman na ng taong bayan kung ano yung totoo. So, again, ando dun yung challenge ko. Pagka mali yung aking aligasyon, magre-resign ako sa Senado. Hindi lang yan, mag-walk-in pa ako sa kulungan.
Ah, nadagdag na yun.
Mag-walk-in ako sa kulungan. Para hindi mo na ako kailangan kasuhan pa kasi mag-walk-in ako sa kulungan kung mali ang aking aligasyon.
Saan kulungan, sir?
Kahit saan. Yung choice niya kung saan. Choice niya kung saan ako ma- uh, papasok na kulungan. Yun ang hamon ko. Ma- uh, just to prove na totoo yung aking uh, sinasabi. Ngayon sinasabi na ako daw mag-produce uh, ng ebidensya. Tama yan. Kaya nga kinasuhan ko siya ng plunder at kaya nga dito sa impeachment case lalabas yan. Pero padaliin na natin. Tanggalin niya na yung duda, alang-alang doon sa kanya mga blind supporters, mga die, die-hard followers na sinasabi na malinis siya. Pakita niya. At presidente siya, hindi siya ordinaryong tao. Presidente siya, dapat uh, wala siyang bahid ng duda. Ngayon, buti kung walang aligasyon. Pero ako may aligasyon at meron pa akong hamon.